Hindi po totoo na ang RTL ang solusyon sa ating problema. Grabe po yung paghihirap namin. Alam niyo po, Mr. Chair, magkakaugnay po ito. Lugi ang mga magsasaka. Hindi po totoo ang sabi ni BBM na hindi nalulugi. Ang gastos po namin, ang sabi po niyo kanina, 12 to 14 pesos. Kasama ko po yung Nueva Ecija farmers nung nakaraang araw, 16 pesos na po sa Nueva Ecija. Ngayon, kung nabili po ng 8 to 10 pesos, luging-lugi po. 28 to 32,000 pesos per hectare. Kaya ang tingin po namin, hindi po ang amendments ang solusyon, kundi repeal. Ano po ang solusyon? Tingin po namin, Mr. Chair, mga kababayan, tatlo hanggang apat ang napakahalaga. Una po, <clears throat> dapat kontrol ng mga magsasaka, nagbubungkal ng lupa sa lupa at binhi. Second, significant government production subsidy. At least po 30,000 pesos minimum per hectare per farmer. Third po, dapat po na bilhin ng NFA diretso po sa panahon ng anihan, 20 pesos per kilo ang skin dry o sariwa, at least 25 pesos per kilo ng ready to mill. Sa panahon po ng anihan, at dapat po kaakibat po ang mobile buying station kasi po, Mr. Chair, ang trader po kinukuha po sa baryo. Sa karanasan po ang NFA, obligado ang magsasaka, kami dadalhin sa mga warehouse station. Halimbawa po, sa amin sa Bulacan, ang warehouse po ng NFA nasa Tikay Malolos, nasa San Ildefonso, San Miguel, at somewhere in Guiguinto. So napakalimitado po. Bukod po dyan, tama po kayo kanina, kahit si Senator Tulfo, napakahirap magbenta sa NFA. Alam niyo po, Mr. Chair, 14% moisture content, 90% purity, may kaso po sa Malolos na tuyo ng husto, hindi pwedeng ibenta. So, yun po yung pangatlo. At pagka po namili ang NFA at LGU, hindi po maobliga kami, isipin niyo po, Mr. Chair, pag bibili po kayo ng barong at saka pantalon, ang nagtatakda po ay ang nagbebenta. Pero kami, dala po namin ang palay, Kami nagtatanong magkano isang kilo. So kaya po, yun po yung mahalaga, pero dagdag po dyan, nais ko pong banggitin <laughs> na pang-apat, kompensasyon sa panahon ng kalamidad. Serye po ng kalamidad, last year po, January to June, ang El Nino. Alam niyo po, ang KMP po ay nasa 65 provincial chapters pre-pandemic, more than 1 million members, napakalimitado po. Ang nakatanggap po ng tulong ay parang hamog sa disyerto. Ulitin ko po, Mr. Chair, kompensasyon, kung ang aanihin po ay 80 kabans, dapat po ay yun yung bayaran kasi po 4 out of 7 farmers nanghihiram po sa mga usurero. Kaya yun po yung napakahalaga at dapat po ang thrust ng gobyerno, palakasin ang lokal na produksyon, hindi importasyon. Pero Mr. Chair, mga kababayan, ang thrust po ng gobyerno, food security, manggagaling po ang bigas sa importasyon. Kaya ang dapat po, food self-sufficiency toward self-reliance. Kaya tingin ko po at ulitin ko, may isusumite po kami sa inyo na position paper, ulitin ko po, repeal rice tariffication law, kasama po yung kanyang amendments, palakasin ang lokal na produksyon ng pagkain at mungkahi po namin, Mr. Chair, dapat ang ipanukala po sa Senado ay patungkol sa Rice Industry Development Act. At meron na pong panukala sa mababang kapulungan at nais po namin kayong makausap after po nito para ilinaw po natin. Ulitin ko po, ang krisis sa bigas ay grabe.
Okay.
Kaya po disaster po, dilubyo ang rice tariffication law. Maraming salamat po, Mr.
Salamat. Salamat.
Chair.
Salamat po.